Hi everyone! Welcome back to Khoonney Lešić YouTube channel. So, nandito na naman po tayo. This is just a continuation sa police, no? Police topic na binabanggit ko a while ago sa aking video, nauna na video nito. So, I just want to share a little bit of continuation sa kung about sa mga police-police ba, kung anong mga katanungan. Kasi ito ay base po sa aking mga subscribers or viewers na mga tanong para naman po ay makatulong ako sa naging experience namin. So, yung tanong po, by the way po, shout out ko po muna itong ano sila, I forgot the name, I think Remedy Kisat, no? Remedy Kisat. At yung mga recent talaga nag-comment, Dolly Jean at si ano, of course, Cooking with Mama Bitchy. <laughs> Cooking with Mama Bitchy, no? So it's been a while, Mama Bitchy, ay talagang hindi na ako naka-update dito sa YouTube. Ngayon lang talaga. Kasi kailangan na hindi na tayo monetize. Anyway, so sa aking mga viewers or subscribers na nagtatanong itong about sa police, kung ano nga bang mga interview. Kasi the word police, siyempre nakakatakot yun, no? Pero hindi, pagdating dito, hindi naman. Ganun lang po talaga yung mga offices nila. Ganun lang po talaga yung mga ano nila, ginagawa dito. Kailangan doon sa office ng mga police. Kasi hindi naman doon talaga, malaking ano yan, office. Doon sa mga police area, meron din sa admin nila. Ganon. At ang tanong, ano nga bang mga katanungan sa interview? Ayan. Don't worry, yung iniisip natin na baka tatanungin tayo, no? Doon sa police, no? Basta yung ano, yung base sa experience namin doon sa Zagreb, pagpunta namin sa police office sa mga foreigners, syempre meron yung mga ano kasi nakapila pa eh. Pila ka. So, nung time na ng husband ko or namin, yung husband ko nag-inquire doon sa officer na yon. Sabi, ganito ganyan, narito na yung asawa ko na foreigner, ano nga bang gagawin, ano nga bang mga i-comply na requirements, no? Para sa ganito ganyan. Nag-ano lang po sila, nagbibigay lang ng mga info, details, or kung ano yung mga gagawin ba para sa temporary residency. Kasi yan po ang first talaga na ano, kasi yung 1 month na ginagrant natin ay, I mean 1 year, pagdating dito, temporary yung i-apply mo. So yun, yung tanong lang, yung ano lang, yung I don't know kung anong tinatanong ha, sorry. Kasi yung nagtatanong yung asawa ko lang naman. Kasi syempre, yung asawa ko is Croatian. Mas nagkaintindihan sila kaysa sa akin. At saka, hindi naman talaga yung typical na interviewin ka yung ikaw, no. Ang importante, kasama kayo. Syempre, kailangan kang kasama kasi ikaw naman ang talagang i-apply ng iyong asawa. At dalhin mo yung ano mo in case, yung passport, syempre sa passport natin, nandyan na yung visa. So, yun. Pagpunta mo sa police, hindi pa kayo agad makasubmit talaga. Kasi that time, I don't know ngayon ha, kung online pa ba yung submission ng documents. Yung pagpunta nyo ng police, ano lang yan eh, info. Magbigay lang sila ng info ng ganito, sasabihin lang ng husband nyo na ganito yun, nandito na yung asawa ko from the Philippines, ano nga bang gagawin, ano nga bang mga requirements. Yun lang mga question. Walang katakot-takot. Kaya don't worry. Ano, relax lang tayo. But I understand, lahat naman po tayo ay nag-uumpisa sa walang info. No knowledge, diba? Hindi po tayo makapagsabi na, nako, easy lang yan, alam ko naman yan. No. Lahat po tayo ay dumadaan talaga sa walang alam. Kaya I understand po sa lahat ng mga first timer. Kasi ganun din po ako. Ayan. So, yun lang po yung mga tinatanong daw kay Damir. Kasi sila lang yung nagbibigay ng details kung anong gagawin. May binibigay sila na papel or list, no? Kung ano yung i-comply mo mga document. Ganun. Siyempre, kasama na riyan yung mga medical insurance, yung ano pa ba? Siyempre, yung marriage certificate. Marriage certificate na ano, registered na ng Croatia. Yung ano mo, yung NBI. With apostille na yan ha, with apostille. Dapat nakatranslate din. May, yung ano, yung passport. At syempre yung ID. Yung ID, no? No need yung ID. Yung ID mo, magagamit lang yan pag tinatawag ka na ng police office na magpunta na. Kasi, pag nasubmit mo na yan doon online, merong ano yan sila eh, tatawagan or mag-email sila na pumunta ka dito sa office. Kasi doon na nila ipaprocess, no? So, yung mga ID na yan, later na yan isasubmit pag together with the bayad, no? Pag nagbabayad na. Kaya, mas better na rin na mag-prepare ka na rin ng ID, na visa ID. Pero kung wala naman ay pwede ka namang pa-picture dito. Yun lang, medyo may kamahalan.
Ayan, so ano pa ba yung mga pulis-pulis na yan? So kasi yan yung ano eh, yan talaga yung pinupuntahan pagdating mo dito, no? When you apply temporary residency. Ganun yung mga ano gagawin. Akala ko din talaga, parang kinabahan ako ba noon kasi baka mamaya i-interviewin ako kung ano-ano. Wala. Walang interview. Kahit yung asawa mo lang okay na. Basta kasama kayo, nandyan ka sa tabi niya. Ayan. Ganun lang. Walang mga kakaba-kaba na mga ano, katanungan. Ayan. Ang importante talaga, yung mga document na kailangan kunin sa Pilipinas ay dalhin mo na. Kasi walang-wala akong alam noon. Meron akong NBI pero hindi naka-apostille. Ayan, so you're lucky na ngayon kasi meron na kayong nakukuha ng mga information kahit konti, no? Kasi sinishare ko lang naman po yung aking real experience dito sa Croatia. Eh, kahit naman po ay pagdating nyo po dito sa Croatia, kahit forget na tayo, at least nakatulong naman ako, di ba? Sa inyo. Ganon, kasi at that time talaga wala eh. Maraming mga workers, no, na nag-YouTube, pero iba yung ano natin eh. Iba yung visa type. Iba. Rare lang talaga. Meron akong nakita na Croatia, I mean couple, nag-message ako pero hindi ako, ano, I don't know ha, basta wala. Kaya yung ano ko, panay tanong ako sa Jakarta, panay research, ganun eh, ganun yung mga ano ko. So, pero ano naman, fortunately, sa awa ng Diyos ay nakaraos din naman. Ayan. So, yan yung ano ha, yan yung continuation natin sa police. Kailangan ko talagang isi-separate yung topic kasi ayokong isahin kasi mahirap na. Yung title, iba-ibahin ko na lang para madaling makita nyo ba, no? Ganun na lang. So, don't worry ha na itong aking video ay ano siya, iba-iba. Ginagawa ko ito one time lang kasi syempre pag may anak ka na, naku, ang hirap makahanap ng oras. I am trying my best talaga na gumawa ng video para lang makatulong sa inyo kahit ako'y talagang pagod. Syempre whole day, mama's life, housewife, maraming ginagawa, may bata, no? Walang katapusang gagawin. But I did my best para maka-video lamang para sa inyo. At ngayon po ay, I think ngayon parang almost 1 a.m. na. The last time almost 2 a.m. na yung video ko. Kaya ano, ginagawa ko to talaga para sa inyo. Kahit alam ko na busy ako, 'di ba? So ayan, sana nakatulong sa inyo.
At pasensya na talagang tinatagpi-tagpi ko ina iba-iba. Kasi gusto ko na ma-clear ba. Kasi ayoko nang isahin lahat. Gusto ko iba-iba na lang. At ano pa ba? Ayun nga, kung may time ka, pwedeng mag-scroll back ka sa mga previous ko na video kasi may mga magandang impormasyon din doon. Walang mawawala naman sa'yo kung mag-ano ka, di ba? Marami kang makukuha talaga. Kahit man nagbago na ngayon yung visa, Schengen na, magagamit mo pa rin yung mga info ko, no? Ayan, so, dyan muna ang ating pag-uusapan. Sa sunod na aking video, iba na naman. <laughs> Ayan, so maraming salamat sa mga nag-view, mga nagtatanong. Pasensya na kung hindi ako makasagot agad, but don't you worry, pag may time ako, sasagot talaga ako. Ayan, so ulitin ko, mag-shoutout ako sa mga nagtatanong. Kay Dali Jean Bayon, shoutout sa iyo. Kay Remind Kisat, <laughs> sorry, hindi ko masyadong ano. At of course, kay Cooking with Mama Bitchy. Ayan, magandang restaurant yan na channel. Ayan, hindi na talaga ako nakaano, sesi, na hindi na ako monetize. But it's okay. Tuloy pa rin ang laban. Ayan, so maraming salamat. Bye-bye!